House. House.
Guys, nandito ako sa labas. Ewan ko kung narinig nyo ko. Pan day 5 na ng ating Vlogmas dapat. Pero day 1 pa lang yung na-upload ko. May sakit ako ngayon guys, inuubo ako sa talikod ko, may trangkaso. Ewan ko ano paano, siguro dahil naambunan ako nung Sunday. And ayun, nagtuloy-tuloy na siya, ilang araw na. Hindi pa rin ako gumagaling. Pero kaya ko naman bumangon-bangon. Yung nga lang yung puyat, napupuyat ka sa gabi dahil sa ubo. Ayun, so andito ako sa labas, nag-aantay ako kay Princess. Kasi si Daddy Chris, panggabi siya. So hindi niya talaga masusundo si Princess. Kanina siya naghatid, siya nag-asikaso muna. Bago din siya umalis, inasikaso niya rin muna ako. Nagsuob kami. Nilutuan niya ako ng noodles kasi nga wala akong panlasa. So ganun di ba pag may trangkaso tayo, wala tayong panlasa. Ayun. Kaya wala, yung mga vlog natin natetengga. So dapat ay Vlogmas Day 5 na natin. Yun, humabol pa yung sakit ngayon ng 2024 at sana 2025, wala tayong masyadong sakit. Masakit ang ano, makati yung lalamunan ko. Tapos pag umuubo ko, sumasakit na yung likod ko, ganun na siya. And yan, kanina lang din ako uminom ng gamot kasi sabi ko parang hindi na siya kaya. Kaya kailangan ko na uminom ng gamot. Ayan, nag-aantay lang ako kay Princess dito. May pagkain naman na siya sa bahay kaya hindi ko na kailangan umano pa ng kung ano pa. Para pag uwi ko, papahinga, inom ulit ako ng, inom ako ng tawag doon, Biogesic. Biogesic lang ang kaya kong inumin talaga. Mamaya, kasi parang nilalagnat na naman ako. So, mamaya inom akong Biogesic, tapos sasabayan natin ng vitamin C pagbalik sa bahay. So, wala talaga. Kanina naghiga lang talaga ako, guys. Bumawi ako ng tulog. Umidlip-idlip lang ako. Kasi nga, ano, puyat ako sa gabi dahil nga sa ubo ko. So, sana makatulog tayo ng dire-diretso. Okay lang naman na late ako magising bukas kasi si Princess naman ay shorten yung period nila, 1 to 4 siya. And si Daddy Chris pa uwi na time na yon. So, okay lang ako talaga. Pero gusto ko nang gumaling kasi ayoko na ganito pakiramdam. Naka-jacket ako ngayon, oh. Kasi nga nilalamig talaga ako. Nakapajama nga lang ako kung makikita niyo. Nagpajama na rin ako kasi ang lamig. Pati yung talampakan ko sobrang lamig. Ayun. So, antay-antay lang ako dito, guys. <coughs> Grabe ang rashes. Grabe yung rashes ko sa mukha. So, ayun guys. Sa bahay na kami. Tulog na rin si Princess dahil anong oras na? 10 na. And medyo ngayon lang gumanda yung pakiramdam ko. Kaya susubukan natin mag-edit ng day 2 natin.
Tapos ko na yung day 2. Ginagawa ko na ngayon yung day 3. And, <coughs> ayun. Inom lang ako ng cetirizine kasi ang nangangati yung lalamunan ko. <coughs> Bakit? Ha? Bakit? Lakas ng hilik mo? Yan, cetirizine. Si Princess nagising ayan na. Kikita nyo, nakatulog na yun siya eh. <coughs> Lakas ng hilik mo, nak. Continue ko lang yung <coughs> day 3. Edit lang ako. Yan. <laughs>